Yung maraming kalat lang kasi katatapos lang ng ulan saka wala talagang tao dito guys. Kaya wala pa naglilinis. Pero pag nandito na ako, lagi na malinis yan kahit sa kapitbahay ko yan. <laughs> Kita mo yung rock formation na yan? Walking distance lang yan sa amin, diba? Tapos doon sa likod ko, may rock formation din doon. Ito yung buhangin sa amin. Parang patar. Gusto mo ng beach, punta ka dun sa dun. May beach dun. Gusto mo ng rock formation, punta ka dito. Gusto mo mag-A T V dyan? Huwag ka mag-alala, lalagyan natin. And yes, kausap ko yung sarili ko. Look at the view, guys. Ganda, di ba? Isipin mo, nakaupo kayo dito ng mga kaibigan mo, tapos nagiinuman kayo sa gabi. <laughs> Tapos puro stars lang yung paligid. Alam mo, ang ganda ng mga rock formation doon, guys. Tapos dito pa. Rock formation pa dyan. So no, hindi kami magiging crowded and makalat na beach sa future. So magliligpit na kami sa susunod. Okay. Pasyal ko kayo. Yes. Sobrang babaw lang ng tubig. Ito, mag-ano na lang kayo. Mag, shoes. Ayan, mababaw lang tubig hanggang doon. Yung alon hanggang dyan lang. Tapos yung pagkalagpas dyan, yung lumagpas doon hanggang bewang lang. So, maganda magkayak. Eto, gusto mo mag-umupo ka dito, maglagay ka ng upuan mo. Tapos uminom ka dyan, magpakalasing ka. Kung gusto mo lang. Or gusto mo, mag ten thousand steps, two kilometers yung beach na yan, hanggang doon. So, lakarin mo, pag wala kang magawa. Tapos maghanap ka ng mga sea urchin, may mga crabs, may mga shellfish. Yan, kung gusto mong beach, punta tayo sa may beach. Wait lang. Guys, look. Mga, ano, feeling ko, nasa ilalim ng dagat to noon. Baka million years ago. Tapos umangat lang. So, kami, hindi kami inaabot ng, ng agos. Yung mga agos, pinakamataas na daw hanggang dyan sa mga tinik-tinik na lang yan. So, yan, need yan tanggalin susunod. So, kahit ano i-build doon sa amin, hindi masisira. Hmm, ganito yung buhangin.
Para siyang patar. Kung nakapunta na kayong patar, yung parang beige, <laughs> medyo yellow na buhangin, ganon. Punta tayo dun, no? May beach dun eh. Mini beach dun. Okay. Papasyal ko kayo dito. Tutuwa kayo dito. Tapos punta kayo susunod ah. Wait lang. Ang hirap ipanlakad nung tsinelas ko. Ang daming basura. Okay, distracted na naman. Okay, lakad ulit. Ewan ko lang kung di ka maka ten thousand steps dito. Alam mo yun? Ayan. Walking lang. Hindi naman matatalim yung mga bato. Pero mag... Hingal ako. <laughs> Mag-gantong shoes na lang kayo. Yung pang tubig. Ito medyo matalim. Hindi kasi hindi eh. Ayan guys, oh. Parang mga fossil na nga ito eh. Alam mo yun? Ito, oh. Puro mga corals na nag-fossilize na. Diba? Parang wala pa nakaka-discover nito dito. Parang nag-fossilize na nga yung, uh, alam mo, ang dami pang di na-discover dito sa Pangasinan talaga. Yan. Gusto mo ng beach? Pwede dyan. Pwede dyan. Meron din dun. two kilometers yan. So, ikutin mo na lang. Tingnan mo guys. Mag-pictorial ka dito, di ba? Ganda. Sobra. Sobrang ganda. Lapit na tayo sa beach. Yan. May mga sama kayong chikiting. Dito nyo sila paglaruin. Hindi umaalon dito guys ng malakas ha. Hanggang dun lang. Tapos after nun, hanggang bewang lang yun dun. Ito, tingnan nyo. Parang mga fossil na eh. Isipin mo, tayo ka dyan, no? Tapos magsuot ka ng dress na sobrang haba yung skirt. Pang-pictorial to guys. Sino gusto magpa-maternity shoot or family photo dito? Punta kayo dito sa amin susunod ah. Ha, kami yung magpo-photoshoot sa inyo. Ganda. Yung mga footsteps ng aso. <laughs> So mag-beach. Actually, mas maganda yung beach doon. So maglakad. Pero gusto mo chill lang, dala ka ng camping chair mo. Lagay mo dyan, tas magkape ka. Diba? Ang babaw lang ng tubig dito. Tapos nakikita mo yan.
Yung mga rock formation na yan. Diyan ako na-inlove. Hmm. Ito, may mga mini beach dito. Pero mas maganda yung beach talaga dun. Kabilang dulo. Pwede mo lakarin. Iba-ibang klase yung beach dito sa amin. Pero puro shallow lang. Doon, maganda yung beach doon. Pupunta na ako doon. Tapos doon kami sa may dyan. Yan. Sumo Beach. Dito ka. Hi. So, yung sa'yo ang sunset dito. Walang haharang. Kasi nasa northern west kami ng Luzon. Look, guys. Hindi lang ma-capture ng cellphone ko kung gaano kaganda yung mga rock formation dito eh. Gusto mong mag-hiking konti dyan? Mountain climbing? Ingat ka na lang, ha? Pero maganda mag-explore, maganda mag-photoshoot, masarap magpalipad ng drone. Pawis ka. <laughs> Si Daddy nandun. Nakikipagtsikahan sa kubo. Hmm. Eh, babalik na ako. Kasi mukhang uulan. At hanap pa kami ng matutulugan. So, bye! Punta kayo dito, ah. Bye!